Ito na po mga kaparmbin yung ating punla na talong. Tayo po ay magtatanim ngayong umaga po. Yan ang gaganda po. Yan po. Oh. Ayan ang hahaba po pati oh. Tamang-tama na po ito panlipat yan oh. Gaganda po ng puno, pati dahon. Ayan ang ganda. Yan po oh. Yung pong iba na andun. Pati po ang ating ano, oh, repolyo. Ayan ang gaganda din. Alagang mami po ito. Yan oh. Ganda ng ating pananim. Yan, salamat. Thank you Lord po. Yan, salamat. Tayo po magtatanim na. Hmm, yan, tataas po oh. Yung ibang maliliit ay hindi po natin tatanim. Yan oh. Katulad po nito. Papahuli po natin yung maliliit.
Tataas na pala ano. Oh, pagkatataba.
Yan.
Tataba ano.
Magandang umaga po mga kaparmbin. At nandito na po tayo sa ating taniman po ng talong. Uh, thank you Lord po. Gawa ng kagabi pa po na ulan dito. Ay ngayon po ay katitilalaang. Sa ibang lugar po ay ano na, natutuyo na po. Pero dito sa atin po ay ano, may init, tapos sa gabi po na ulan. Tamang-tama po itong ating pagtatanim ngayon. At ito po oh, alagang mami po ito mga kaparmbin. Yan oh. Yung ganda, ang ganda po ng ating mga pananim oh. Talagang
Taba.
malulusog po. Yan. At
Kasing lusog mo.
tayo po ay ano, makuha po ako ng yung organic po. Nandun pa po sa baba.
Meron pala talaga sobrang taas ano.
Bali tatlo po ang ating dala. Yung po ang labit ni mami kanina. Yan.
Tama, daddy, meron pala talaga sobrang taas oh.
Alin, yan ang ganda po.
Ito, oh, laki oh.
Yan po. Ah, ah nakakatuwa.
Oh, pagkataba ng puno.
Oo.
Ito, oo.
May, ako'y makuha muna.
Oo. Ito po'y dire-diretso na.
Aring ano, gamit mo eh.
Hindi na ito malalanta siguro, ano.
Ay, hindi na yan.
Ayan po, pagkalalaki po ng puno. Oh. Mm. Ang taas na na rin isang ari ay, oh.
Ha. Ha po, may.
Ara po yung ating pataba. Ilalagay na po natin sa... Bah, may hukay na ah. Ating puno po, kada puno. Gawa ng ito po yung ano mga kaparmbin. Ito po ay ating nasubukan ha.
Teknik. May teknik ak paghukay.
Ito po ay ating nasubukan na nung tayo po ay nagtanim ng sili at pechay po. Maganda po yung naging resulta kaya ganito rin po ating gagawin. Lalagyan po natin siya ng pataba tapos sabay tanim na po agad, ganun po. Ara na po mga kaparmbin yung ating pataba oh. Sasalin po natin sa timba para madali. Sa bayan na po ating gagawin. Lagay, tanim po. Yan dito ni, simula tayo. Yan.
Butas na yan.
Binutasan na po ni mami pala ito. Tigisa. Yan po oh. Yan. Doon po yung ating tanim. Malalim-lalim ano.
Hmm.
Mahaba naman yung malalim naman, mahaba na ano.
Oo, maano na ang katawan. Hmm.
Mayapak ako. Ang dulas. Gawa ng ang
Hindi ko nadala sa klib ko. Kala ko uulan.
lagkit na po ng ating ano. Yan.
Sample.
Sampul po. Are po mga kaparmbin oh. Sa lusog po oh. Yan. Kaunti pa. Yan, bumunga ka.
Isuot mo sa ano, loob. Gawa ng pagdilig matatapon.
Yan.
Yan.
Bumunga ka ng maganda, ng madami, ng malusog. Yun oh. Oh. Yan, ganito po mga kaparmbin. Oh. Isang dangkal na po.
Yan, kapag kaganda niya isang yan, ah.
<laughs> Isang dangkal na po ang ating pananim oh. Ayan oh.
Hanggang dito mo lang ilubog, oh. Huwag mo ipasok yung dahon.
Mm-mm. Hindi nga.
Yan.
Ah.
Oh, pagkaganda. Napatabi.
Buhay na po agad mga kaparmbin.
Igit na mo.
Buhay na agad.
Ang talino, ah.
Yan.
<laughs> Sabi igit na, binaak.
Oh, di malaki ang butas.
<laughs>
Maganda ang ano. Para-paran lang po yan mga kaparmbin.
Hindi iniipod.
Oo.
Oh, pagkalaki ng talong, ah, ah.
Ah. Ay kapag may ilang araw po aray, eh, talagang wari ko'y
Taba, ay ganda. Da, lapad ng dahon.
lapad po agad. Gawa ng ano po. Yung kanyang ugat ay puno na dito sa kanyang palibot. Ay tamang-tama po ito. Mga tatlong araw ito. Baka ito'y kalat na din eh.
Mm.
Sa ating taniman.
Nakakatuwa po ay. Ah, yan ang gara.
Ang ganda oh. Ah, ay, kita na ang tanim. <laughs> Kita-kita. Laki.
Ah, ah. Kung ganito po ang ating mga pamunla, talaga pong saya-saya po ay.
Ano? Abay, pagkakagising ko naman sa umaga ay dilig.
Ang pagpupunla po ay ano ay. Yan po ay alaga din naman ni mami.
Nakakulambo pa nga eh.
Oo.
Pero kahapon, eh, nispray ko yun ng insecticide at ilalabas na nga as para ako hindi dapuan.
Oo. Yung.
Hmm, stand na ito.
Yan, kumusta po mga FarmVin? Ay ari po, araw-araw tayo din sa ating taniman. Bakit ba rin hindi ilapit? <laughs> Gala ng gala. Pwede naman ilapit. Oh. Ah, Neo. Oh. <laughs>
Ano masasabi mo sa aking tanim? Ay, sa aking punla.
Ay, salamat sa pagpunla.
Pagkalaki ng puno.
Salamat sa pag-alaga, mi. Katulad po sa aming pag-aalaga, kailangan po may pagmamahal ay sa mga alaga.
Sa lahat ng bagay.
<laughs> Sa lahat ng bagay po. Kapag po ikaw ay hindi masaya sa iyong ginagawa at walang pagmamahal, ay malungkot po ang iyong mga pananim.
Malungkot ang iyong
Kaya kailangan po ay kahit anong gawin mo, kailangan po ay may pagmamahal.
kahit pagod, masaya.
Oh. At masaya ka po sa iyong ginagawa mga FarmVin. Ganun po. Pag po hindi masaya, ay di malungkot po.
<laughs> Kaya nga hindi masaya, hindi malungkot.
<laughs> Yun.
<laughs>
Ay, oo nga.
Kaya nga, pag hindi ka masaya, hindi malungkot.
Oo. Tawanan lang po natin ng ano.
Ang problema.
Oo.
Ay, ano bang kabaligtaran ng hindi masaya, hindi malungkot.
Oo, yun na nga sinasabi ko ay.
Eh, ay, hindi pala kabaligtaran, hindi nga masaya. Magkaano yun, magka, magkasing kahulugan na nga, hindi masaya, ay di malungkot.
Salungat. Hmm. Yun na. Ito bang ganito?
Gi.
Isama na natin itong mga ito. Lahat na.
Oo.
Huwag lang yung pinakamaliit.
Huwag mo lang ikalubog.
Ano. Ay, ari talaga may. Hindi na pwede.
Ay, hindi.
Oh. Yan po. Oh.
Huwag mo, lalaki pa yun. Pag nahawan. Natabunan na kasi siya ng mga karatig.
Yan, ang gara po.
Ikaw,
Berdeng-berde na po agad ang ating tanim. Oh.
ikaw ba namang maliit na naipit, makalaki ka ga? Di hindi. <laughs>
Lalaki pa man yan.
Kaya nga pag naluwag nga.
Ititira natin sa tray po.
Yeah. Gara po. May ista natin. Para tayo sabay na din.
Standing.
Yan. Tulong na po kami ni mami po. Para madali.
Oh, alam ko na may butas.
Ano yan?
Ah, pahinga ako.
Ano mo?
Kukunin ko yung mustasa doon limang piraso. Tatanim ko sa mga butas. Ah.
Mamaya na yan.
Oo nga eh. Para mamaya alam ko kung saan ko ilalagay. May limang piraso ng mustasa. Bago lumaki yung talong ihabisin.
Ako po tagalagay ng pataba. Si mami po mga tanim daw. Ay butas na po itong ano mga pagtataniman po natin. At kahapon-hapon po mga kaparmin ay hindi po tayo nakapag-video. Pero tinapos po namin yung ano, lagyan po ng yan oh, mulching po, yung plastic mulching yun. Diyan po sa ibaba. At nakapag-spray pa po tayo doon ng sa fungicide po doon sa kabila. Ay wala pa po yung balot, yung mahaba po doon plat. Mamaya na po siguro pagka natapos ito. Sayang po ang pagkakataon mga kaparmbin, oh. Yan po, oh. Yan ang blessing sa atin. Naambon po uli. Diretso dilig na po aray. Yan, ang ganda po.
Pagdilig pala natin bukas.
Hmm. Baka maulan pa rin bukas ah.
Eh, pag maulan, hindi, hindi. Pagdilig ay timba muna.
Ano? Oo.
Lalagyan natin bayo uli.
Para
Para ma-relax yung uli yung ugat.
na-stress.
Bago lipat ko.
Na-stress pala. Bali ito pong ibabaw na ito ay one hundred ninety-eight piraso po yung atin na itanim ngayon. Ako po ay galing sa bahay at, at kumuha po ako ng kape po. Meron natin. Bukod pa po yung ibaba. Ito pala ang po yun. one hundred ninety-eight piraso. Yan.
Yan, ang gara po. Hindi na po siya nalanta ay. Gawa ng panahon po natin, oh, makulimlim. Kanina po ay naambon. Yan ang timing po ng ating pagkakatanim din ngayon. Lagi po ba naman naulan pag tayo magtatanim? Yung sili, ganun din po. Haring talong, ganun din.
Yaya.
Yung, kumbaga po yung blessing, may blessing po tayo. Yan si mami, nagbubutas po. Me, tara, mamerinda tayo.
Hello po.
Yung tubig me, oh, request mo. Yun, oh, binuhay ko.
Oo, oh, ay, ito nga mas kamay ko.
Hugasan po ng ano, kamay. At tayo po ay may kasama po din eh. Dito tayo mamerinda. Dito po. Yan, tinapay po. Yan, oh. Tsaka po kape. Yan. Yan. Parang Jogar.
Hello po, magandang umaga.
Oo. Pare po ay bagong project naman po yung ginagawa ni pare.
Magandang umaga.
Wala si pare Andy, ano, padalong araw na ay wala eh.
Absent ho, si ang aking kapartner.
Oo. Kahapon naman ay may ginawa sa parang Jogar.
Kaya wala ako kahapon.
Oo. Ara naman po ay taniman po naman natin ng repolyo pare ito.
Hmm.
Ito pare.
Ano,
Binisita ko pare yung iyong ano ah. Kaingin, sinilab mo, ayos.
ano yun yun lang, yayara-yara tapos tabi lang ng tabi.
Oo. Tabilaang yung ano, tatabilaang yung mga kahoy. Ayos na yun.
Hmm.
Tamang-tama pare, bibigyan kita ng ano, ng pananim na kalabasa meron doon.
Hmm.
Tsaka upo, wari ko meron pa doon. Tamang-tama yan, yung kamuting bagin. Yun.
Ano pag kami ano nga, ano nga, tabasin ko yung baba muna bago yung taas.
Oo.
Tapos maganda yung baba eh.
Ayun muna pare, unahin mo pare.
Ha?
Uunahin mo muna yung yarain para makapagtanim agad.
Oo.
Tama-tama na ulan oh.
Alin?
Yung kanyang kaingin, sabi ko yung taniman agad. Kahit anong pananim na andun, bibigyan kita pare.
Sabi
Tara pare, mamerenda muna. Yan, kape po mga FarmVin.
buta.
Oh.
Ako ng kutsara. Hindi ako makainom ng kape pag walang kutsara.
Halo na pare rin iyo.
Ay, ayoko, napapasok kasi ako.
Kutsarain na lang wala. O, kape po tayo.
Yan.
Gusto ko pa kukutsa-kutsara ba?
Pare biskuit oh. Oh.
Oh, aba.
Hindi man sa, sa maarte.
Sinalo ko parang init eh.
Ay, ang init pag hinihigop.
Bukas ito, ang dami.
Hindi, ayos yan. Pare, biskuit.
Di asyan.
Biskuit po, wala doon ibang tinapay sa tindahan ay.
Pare po, oh. Meron na po.
Hmm. Yan.
Hindi pa nakahukay ng kamote. Busy pa.
Gawa ng ano po ay, minamadali natin na rin ating
Kahapon ay tukod na pare yung sa dilim na. Hindi na kami nakatawid sa kabila eh.
tani.
Buti umulan.
Kaya nga ako'y,
Hindi namin nadilig kahapon.
Hinapit po namin na rin kahapon nung lagayan na rin. Check wala yung dalawa. Ang dami namin tinapay kahapon.
eh,
Uulan. Ah, kahapon ay uulang hindi.
Mm.
Pag nadilim ay tatakbong hindi. <laughs>
ang asa ko man kaya kahapon, sabi ko, hindi pumasok pa rin isang araw.
Mm.
Papasok yun. Kako yung baka, kako yari yun. Gagawain yun.
Mm, diba?
Ara po si parang Joker na operate uli, pre.
Ano po, trabaho naman ito nang matapos itong at marami pang kasunod.
Oo. Yan po. Dini pare kami. Si mami po ay nagtatanim na. Tayo po ay malagay uli ng pataba. Yan. Tuloy-tuloy lang po tayo. Ano? Ayos man. Yan. Ito na rin po tayo.
Talong-tulong, para matapos.
Madali po ito matapos pagkatulungan.
Kumakawala na ang ugat.
Ah?
Kumakawala na ang ugat.
Lampas na sa ilalim eh. Di ba?
Kaya nga,
Talagang gustong gusto ng ilipat.
itatali. Lumayas.
Makuha ko doon ng pataba may.
Di ba sa ibabaw?
Wala na oh.
Mm.
Meron na lang. Mga kalahati lang siguro ano.
Kaya na ba natin tapusin hanggang bago kumain?
Hmm. Maaga pa, alas lang eh.
Ah, sige.
Nakatapos na po tayo mga kaparmbin dito sa baba. Ito po ay one fifty-eight po yung baba. Plus yung taas ay one ninety-eight. Bali ang ating naitanim po ngayon hanggang tanghali ay three hundred fifty-six puno po na talong. Yun po. Ayan, dami po ano yan. Bilis agad ano po.
Masuk pa.
At yung iba
Patuloy ko.
na maliliit po ay tinatransfer sa kapwa maliliit po.
Pinipisan po ito.
At yun po ay ating papalakihin po uli
Naipit po kasi ito ng ano.
nung malalaki.
Biglang laki yung iba.
Oo. Ay yung iba po pinipili natin yung malalaki na pong itanim yan. Oh. Katulad po nito. Para yung iba pong maliliit, habang nagpa-plat po tayo uli sa ibang taniman ay lumalaki po yung mga maliliit na yan. Ganun po. Tapos tayo po nagdidilig din eh.
Ibabalik ito doon sa nursery.
Oo. Ang kagandahan po mga kaparm din, ito. Tayo ay magdidilig po agad.
Yan. Kaya wala pong lanta yung ating bagong tanim po. Papaambunan po natin. Ito po ang kagandahan sa may libreng patubig po. Yan. Ay di, ano po, dilig agad ba? Yun. Blessing po ito sa atin. May paulan po agad.
Oh, kahit saan ka pala maglagay ng babuyan.
Ano? Ano?
Kahit saan ka maglagay ng babuyan.
Oo, pwede po.
Wala nakakatakot.
Napakaganda po din eh sa lugar namin.
Ano maglaso lang sa sasa.
Ay, ang babuyan ay ano, sa bukal na mismo yung may cover po.
Dapat ay nakakuha
Yung kulong. Ito po sa sapa ay, pero wala naman po naglalason din.
Ayos na to.
Oo. Mamaya na uli yan po. Oh. Lakas po ng ulan.
Ito na lahat.
Mm. Yan. Para malahatan po natin.
Uy.
At tayo po uuwi na po. Maya-maya na po ulit tayo pagkakain. Maraming salamat po. Ingat lagi, ingat bless po sa atin lahat. Bye-bye po.